Scandal.
Sa pamamagitan ng isang video ay itinuro ni Ko ang Pangulo na siyang nag-utos umano sa kanila na magsingit ng 100 bilyong piso sa budget.
Ipinarating umano yan sa pamamagitan ng Budget Secretary at batid din ni dating House Speaker Martin Romualdez. Si Romualdez umano ang pumigil sa kanya na magbalik bansa. Nakatutok si Tina Panganiban Perez.
Sana po ay hindi nila ako mapatay bago ko mailabas ang lahat.
Dating magkakampi, ngayon magkalaban na.
Halos 4 na buwan mula nang umalis ng Pilipinas, ngayon lang muling nagpakita si dating congressman at dating House Appropriations Committee Chair Zaldy Co.
Ibang klase talaga ang politika sa Pilipinas.
Bahagi ito ng video na pinadala ng dating staff ni Co sa media at pinost sa social media accounts ni Co. Hindi malinaw kung kailan at saan ni-record ang video kung saan itinawit niya sa kontrobersiya ng budget insertions sina Pangulong Bongbong Marcos at kanyang pinsang si dating
Kabahan na ang dapat kabahan. Salita na si Ko.